Bertud o mutya buhat sa luyang dilaw. Nais mo bang makuha? Ano nga ba ang mga tinataglay nitong bisa at papano ito masusumpungan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang natatanging bertud o mutya buhat nga sa luyang dilaw. At ano-ano nga ba ang tinataglay nitong kagamitan at papaano ito mapapasakamay. Pamilyar ka ba sa luyang dilaw o tinatawag na turmeric plant? Isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga luya o ginger. At ang ugat nito ay karaniwang ginagamit nga sa pagluluto. Ang luyang dilaw ay isang perennial na halaman na kadalasang tumutubo sa timog at gitnang bahagi ng Asya. Madali lamang magpatubo ng luyang ito. Basta madiligan ito o mabasa ng taunang ulan, ay tiyak na susuloy na ang mga ugat nito. Ang luyang dilaw ay pinakukuluan o hinihiwa ng sariwa, pinapatuyo at ginigiling upang maging powder na kilala nga natin bilang pampalasang kung tawagin ay turmeric powder. Ito ay lasang animoy paminta na may mayamang aroma o amoy na animoy mustasa. Ito ay nagtataglay ng yellow-orange na kulay. At kilalang kilala dito sa Asia bilang food flavoring, food color at food additives. Subalit maging noong unang panahon ay talagang ginagamit na pala ang luyang dilaw sa mga pangunahing lunas, sa mga pananakit ng tiyan at kasukasuan. Ginagawa rin itong tsaa upang mapawi ang pananakit ng sikmura. At batid mo rin ba na sa ilang bahagi pala ng India, ang tangkay o katawan ng luyang dilaw ay itinatali nila sa braso o ikinikwintas sa mga ikinakasal bilang simbolo raw ng masagana at malusog na panimula. At higit sa lahat, ang halamang ito na luyang dilaw pala ay nagtataglay rin ng isang bertud o mutya ng kalikasan. Isang bahagi ng ugat nito na naging bato. Subalit napakabibihira lamang nito masumpungan. At ito ang aktwal na hitsura ng mutya ng luyang dilaw. Animo ito ay isang bato na hugis ugat.
Subalit ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang mutyang ito ay mainam na pampaswerte, lalo na nga sa mga negosyo. Mag-aakit ito ng magandang daloy ng kaperahan. Napakabisa rin ito na gamitin sa mga social life o pakikipagkapwa-tao upang maibigan ka o madaling magustuhan ng mga taong nakapaligid sa iyo. Mag-iiwas din ito sa iyo sa mga negatibong enerhiya o mga karamdaman na bunga ng mga masamang elemento sa paligid. Ingatan ito at parating dalhin upang magdala sa iyo ng swerte at bilang proteksyon. At lagi pa rin nating tatandaan na samahan natin ng sipag at tiyaga upang makamit natin ang pag-unlad na ating inaasam. Manalig sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Uling, isang bagay na kadalasang matatagpuan sa kusina ng bahay at madalas ngang gamitin sa pag-iihaw o sa pagluluto sa tulong ng kalan. Subalit batid mo ba na ang uling ring ito ay maaari mong magamit sa napakarami pang bagay at kabilang na nga rito ang gawin itong isang mabisang pampaswerte. Halika at alamin at mas kilalanin ang lahat ng mga posibleng tulong ng uling sa ating buhay. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga pampaswerte? Pampaswerteng hindi mo kailangang pagkagastusan, kundi sa tulong lamang ng uling na sa kusina lamang ninyo matatagpuan. Iyan ang tampok ngayon at ating pag-uusapan. Ano nga ba ang uling? Ang uling ay isang klase ng magaang na carbon residues buhat sa sinunog na halaman, hayop o mga punong kahoy, na mayroon lamang limitado o kokonting oxygen. Kadalasan ito nga ay ginagamit ng mga tao sa probinsya sa kanilang pagluluto. At bago natin pag-usapan kung papaano nga ba ito gagawing pampaswerte, ay alamin muna natin kung ano at kung saan-saan pa nga ba ito maaaring gamitin. Number one. Ang uling ay ginagamit ng mga blacksmiths o mga panday sa paggawa ng mga kagamitan na yari sa metal. Sapagkat ang uling ay maaaring uminit nga ng hanggang one thousand one hundred degrees Celsius na perpekto nga sa ganitong klase ng gawain. Number two. Pangalawang gamit nito ay ang sa pagluluto o ang sa pag-iihaw. Sa mga probinsya nga ay napakainam ng uling na gamitin sa mga pagluluto ng iba't ibang klase ng pagkain.
Number three. Ginagamit rin ang uling sa paggawa ng mga paputok o mga fireworks sapagkat mahusay itong nagbibigay ng magandang uri ng sparks. Number four. Isa rin ang uling sa pinaka-in-demand na sangkap sa mga pampaganda o mga cosmetics. Number five. Ang uling ay mahusay ring gamitin na pang-purification o pang-filtration. Mainam itong pansala ng mga mineral at nag-aalis ng mga hindi kailangang kulay. At siguro nga ay madalas mong mapuna na ito ay nilalagay nga sa mga refrigerator sapagkat ito ay nag-aalis ng mga masamang amoy. Number six. Ginagamit rin ang uling sa ilang larangan ng sining katulad ng pagguhit o painting. Number seven. Gayon din sa paghahalaman. Napakahusay ng uling na gamitin at ilalagay ito sa mga paso upang magsilbing kapitan ng mga ugat ng halaman, lalo na nga ang mga orchids. Number eight. Maging sa medisina ay ginagamit rin ang uling bilang panlunas sa mayroong mga gastric problems. Maaaring ito ay nasa anyo na ngayon ng capsule, tablet o powder form. At ang panghuling gamit ng uling ay bilang pampaswerte. Batid mo ba na sa tulong ng uling na ito ay maaaring bumuhos nga ang swerte at mga pagpapala sa inyong buhay? Nasa tulong ng ritual gamit ang uling ay hindi na kayo mamomroblema pa financially. Kinakailangan lamang ng uling sa ritual na ito at isang metal na lagayan o maaaring kalderong hindi nyo na nga ginagamit at isa pang lagayan o palangganang metal o kawali bilang sapin nito. Sindihan lamang o paapuyin ang uling sa lagayan at saka ipwesto ito sa inyong silid tanggapan o sa silid tulugan. Subalit paalala lamang na magdoble ingat habang isinasagawa ang ritual na ito. Kung handa na ang baga o ang uling ay kumuha ka naman ng isang kutsarang asukal at saka ito ay ibudbod o ilagay sa uling. At habang ito nga ay umuusok, ay banggitin ninyo ang inyong mga hiling at dasal sa buhay. Ang uling at ang asukal ay mabisang pantaboy ng mga negatibong enerhiya o kamalasan sa bahay at sa buhay. At sa kabila nito ay pangtawag nga ito ng swerte at kasaganaan.
Hayaan lamang ito na lubusang maabo bago ito itapon sa lupa at huwag na huwag sa mga sementadong lugar. Sa tulong ng ritual na ito na gamit ang uling ay hinding-hindi nyo na nga po problemahin pa ang pagkakaroon ng pera at magiging madali na lamang para sa inyo ang makahanap nito. Subalit laging tatandaan na marapat ay taimtim at bukal sa puso ng may pagpapakumbaba habang isinasagawa ninyo ang ritual na ito. At syempre pa, sabayan natin ng gawa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang